Nasa Pilipinas na ngayon ang ilang world leaders at kanilang delegasyon na dadalo sa APEC Summit. Sinamantala naman ng ilan na maagang pagbisita sa bansa para makipagpulong kay Pangulong Aquino. At live mula sa World Trade Center sa Pasay City, may report si Victoria Tulad. Victoria?
Pia, bukod sa Chilean President na dumating kahapon, tatlong iba pang APEC leaders ang dumating kanina. Isa-isa nang nagsisipagdatingan ang mga delegado para sa Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Summit twenty fifteen. Si Chilean President Michelle Bachelet dumating ngayong araw para sa state visit bago ang dalawang araw na pagpupulong ng mga lider sa November eighteen hanggang nineteen. Sa Malacanang, sinalubong siya ng Honor Guard Ceremony. Isang bilateral meeting din ang isinagawa na nakatuon sa kalakalan, edukasyon at pagresponde sa kalamidad.
President Bachelet and I committed to intensify engagement between our countries in multiple areas, which includes the observance of more regular official exchanges. This will allow us to bring the bilateral relations between the Philippines and Chile to a higher and more comprehensive level. And
Umaasa naman si Bachelet sa suporta ng Pilipinas sa kahilingan ng Chile na makadalo sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Regional Forum.
Chile is in the process for requesting its entry to the ASEAN Regional Forum, the main multilateral forum of security in, of the Asia-Pacific region. We know the importance of ASEAN for the Philippines, and we would like to count on your support, listen to your experience, and receive your advice in this important matter.
Kaninang tanghali, dumating na rin si dating Chinese Taipei Vice President Vincent Siew. Siya ang opisyal na kinatawan ni President Ma Ying-jeou sa APEC Economic Leaders Meeting. Sakay ng isang China Airlines flight si Siew at ang tatlumpu't pitong miyembro ng kanyang delegasyon dala ang labing limang vehicle convoy. Pinangunahan ni Secretary to the Cabinet Jose Almendras at iba pang opisyal ng gobyerno ang pagsalubong kay Siew. Member economy ng APEC ang Chinese Taipei. Sunod namang dumating si Colombian President Juan Manuel Santos, lula ng eroplano ng Colombian Air Force, dala ang labing apat na vehicle convoy. Sinalubong siya ng mga opisyal sa pangunguna ni Budget Secretary Florencio Abad. Ito ang unang pagbisita ni Santos sa Pilipinas dahil sa APEC Summit bilang guest country. Nakatakda siyang dumalo sa Pacific Alliance Dialogue kasama ang Latin American APEC member countries na Peru, Mexico at Chile. Hindi pa opisyal na miyembro ng APEC ang Colombia pero meron itong aplikasyon para mapabilang dito. Halos kasabay ni Colombian President Santos na dumating sa bansa, si Papua New Guinea Prime Minister Peter Charles O'Neill. Pinangunahan ni Department of Education Secretary Brother Armin Luistro at iba pang opisyal ang pagsalubong sa kanya. Kasama ni O'Neill ang kanyang Senior Protocol Officer at Close Protection Officer. Agad ding umalis ang delegasyon pagkatapos tanggapin sa Kalayaan Hall ng Villamor Air Base. Ang singkwenta anyos na si O'Neill ang ikasyam na Prime Minister ng Papua New Guinea na upo siya sa pwesto taong twenty twelve. Member economy ng APEC ang Papua New Guinea. Bukas, inaasahang darating ang mga delegado mula Peru, Vietnam, Mexico, Amerika, Korea at China.
Pia, gaya nga ng sabi niyo kanina, ipinapakita dito sa entrance ng World Trade Center ang mga kulay ng France. Ayon sa National Organizing Committee, maaaring magtagal ang display na ito ng pakikiisa hanggang sa pagtatapos ng APEC sa Biyernes. At yan muna ang latest mula rito sa Pasay. Balik sa iyo, Pia.
Victoria, bukas ba ay mas marami ng uh, dadating na leaders? Halimbawa, yung pagdating ni uh, U S President Barack Obama at si Chinese President Xi Jinping, eh, kumpirmado ba yan bukas?
Yes, Pia, sa schedule na ibinigay nila kaninang hapon ay confirmed pa o tuloy pa yung pagdating nila President Barack Obama at ito nga si Chinese President Xi Jinping. Bukod dyan, meron ding ibang, iba pang mga president na darating. Nandyan yung Mexico, Vietnam, kung hindi tayo nagkakamali, at maging iyong Korea. At syempre, kahit na uh, dumating na yung majority ng mga leaders bukas, ay meron pa ring mga hahabol sa Miyerkules. Pia?
At Victoria, sa pagdating ng bawat leader, eh, agad ba silang sumasabak sa mga APEC-related activities o meron ba silang mga ibang pagkakabalahan bago ang mismong APEC?
Sa ngayon, Pia, gaya sa kaso ng Chile at nitong sa Papua New Guinea, ay hindi pa sila agad sumabak sa mga activity na related sa APEC dahil nga nagkaroon muna ng ceremony sa Malacanang kanina para sa Chile at bukas, ayon sa Maro, ay magkakaroon naman ng uh, ceremony rin para sa Papua New Guinea sa Malacanang. Bukas, dun sa schedule na nakita natin, pagdating ng mga APEC leaders bukas, ay talagang magiging dire-diretso na o sunod-sunod na yung mga meetings, yung mga briefings at events na kanilang pupuntahan. At magtutuloy-tuloy na nga yan, Pia, sa Miyerkules, sa Huwebes at sa Biyernes naman. Pia?
At Victoria, linawin lang din natin, no, kung gaano ba talaga kahigpit yung seguridad. Kasi nakita rin natin halimbawa dyan sa media center kung ano yung prosesong pinagdaraanan. Pero halimbawa yung sa pagdating pa lamang, no, ng mga leaders sa paliparan, ano ba yung uh, paghihigpit na ginagawa nila?
Pia, kanina nung pumunta tayo sa Villamor Air Base para nga salubungin yung uh, Prime Minister nitong Papua New Guinea, ay nakita natin na halos walang tao dun sa tarmac sa N A I A. Ito yung isa sa mga security measures nila para nga matiyak yung seguridad nitong uh, Prime Minister ng Papua New Guinea. At syempre dahil nga mas marami mga leaders yung pupunta bukas at sa mga susunod pang araw ay mas hihigpit pa yung seguridad dyan. Dito sa media o dito sa World Trade Center, Pia, dalawa lamang yung maaaring sumama sa mga T V crew, yung reporter at yung cameraman. Sa iba naman, gaya ng print, isa lamang yung pinapasama para nga matiyak na magkaroon din ng crowd control. At nakita rin natin kanina, Pia, doon sa may Villamor Air Base, talagang mahigpit din yung seguridad. Mayroong P N P, A F P at mayroon ding P S G. Pia?
Maraming salamat, Victoria Tula.